Water signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ba ang mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. So, tignan po natin. This is for you. Water signs, tignan po natin. Spirit guide, mensahe po natin kay water signs. So, ingat po kayo. Malakas yung ulan ngayon. So, these days, no, laging thunderstorm kapag gabi na. So, tignan po natin. Paparating para sa'yo. We have Nine of Wands. So, medyo pagod ah. Pagod yung iba sa inyo. Pagod ah. <laughs> Yung iba sa inyo ngayong araw na ito. Water signs. Ayan. Mukhang meron din kayong hinihintay. Tapos parang naiinip na kayo dito. Parang sino man tong nagpapahintay sa inyo or kung meron mang mga ano ba to, ano ba hinihintay ninyo? Yung deliveries ba ng mga orders po ninyo? Could be ito ay sa ano, mga online shopping apps. Ayan. Pwede nga yung hinihintay ninyo. Naiinip na. So, you're very excited at the same time dun sa hinihintay ninyo. We have Knight of Wands. Parang kulang na lang kayo na yung pumunta doon para kuhanin. So, parang may ganyang energy. Water signs ngayong araw. Tignan po natin, we have Justice. Okay. So, kung ano man po itong pinaglalaban ninyo, ano man po itong mga inaayos ninyo. So, magkakaroon po talaga siya ng katuparan. Basta parang may hinihintay kayo dito na announcement, meron kayong hinihintay na good news. Water signs. We have, yes, magiging happy talaga kayo dito. Ayan po. Regarding to sa finances, yan po. Kung meron kayong perang hinihintay, basta parang paggawa ito ng pera, yun yung hinihintay ninyo. Or pagkakaroon ng pera. Hindi lang sa naghihintay kayo, basta regarding to sa money, it's either may babayaran kayo, kayo yung may marireceive, ganyan. Meron tayo ditong the High Priestess. Okay, tignan natin. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for water signs ngayong araw? What is Nine of Wands? Ano po itong Nine of Wands? We have, okay, thoughts isolating. Meron kayong iniiwasan dito. Nag-overthink yung iba sa inyo. Okay, kaya yung iba, pagod kayo, hindi lang yung katawan ninyo, pati po yung inyong isipan. Tignan natin. So, parang may mga iniiwasan. Pwede rin, may nagpapabakod ba dito ng ano, ng bakuran po ninyo? Ayan. So, parang sinisinop nyo na yung inyong paligid. What is Nine of Wands? We have detachment, cold. Parang may pabago-bago dito yung isip. Parang oo or hindi. Hot and cold. Ayan yung nakikita ko dito. What is justice? We have celebration. So, may celebrate talaga kayo dito. Meron pong, sabihin natin, good news talaga. Meron ditong desisyon na aayon po sa inyo. So, kung may mga nilalakad kayong kaso dito, Ayan po. Kayo po yung mananalo dito. Sabi ko nga yung iba sa inyo regarding to sa money. So kung may nilalaban kayo dito na ano ba to mga benefits, ganyan, water signs, pwedeng makuha nyo talaga yan. What is Wheel of Fortune? We have feminine. So meron dito, dahil sa pagiging ano po ninyo, soft-hearted, ayan po, meron talaga dito is parang mapapaamo ninyo, water signs, parang meron ditong tao na oo lang ng oo sa inyo. <laughs> Parang wala siyang kakontra-kontra. Oo. So, pwedeng yung taong to nagugustuhan kayo. Tapos ito, pag may hiningi kang favor, water signs, mukhang ibibigay talaga siya. We have naman the High Priestess, rejection, lost, and fragmented. So, yung iba po sa inyo, ayan, meron kayong pinag-aaralan dito. Di ko alam kung may exam ba yung iba sa inyo. So, parang yan po yung inyong exam or interview ngayong araw. Yan po yung inyong pinaghahandaan. Talagang inaaral nyo mabuti. Ano ba yung sasabihin nyo? Ano ba yung isasagot ninyo? Kasi ayaw nyo na po na ma-reject ulit. So, parang natatakot yung iba sa inyo. Natatakot but at the same time, isusubok ulit kayo. Kasi you know na you deserve a spot kung saan man itong ina-applyan mo, ano man itong exam na gagawin mo. Tignan po natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide. Pagdating po sa trabaho, kamusta naman? Pagdating po sa trabaho, kamusta po si water signs? Kamusta po si water signs, Spirit Guide, pagdating sa trabaho? Check natin. Mayroon tayo ditong Ace of Wands. So pagdating naman dito talaga sa trabaho is meron pong new direction para sa inyo. So pwedeng ito yung iniisip nyo. Yan. Parang ano, undecided yung iba sa inyo. Lilipat ba kayo? Or magstay ba kayo dito sa inyong trabaho or lilipat? We have the Hermit. Pag-isipan mo talaga siyang mabuti kasi nahirapan ka, water signs. Pagdating dito sa decision making na ito, we have Four of Wands. Kasi iba sa inyo, parang hindi nyo nakikita na nag-grow na kayo dito sa trabaho. Tapos yung iba po sa inyo, parang feeling ninyo, eh, di ba may isolating tayo dito, may thoughts tayo dito, thoughts and isolating. So kasi iba po sa inyo, pwedeng nafe-feel niyo na OP kayo dyan sa trabaho. Para bang walang nakakaintindi sa inyo or parang hindi mo nagigets yung mga katrabaho mo. Yes, hindi ka naman nagpunta dyan, water signs, para sa mga katrabaho mo. Pero kasi iba talaga yung nafe-feel mo. Siguro parang nafe-feel mo ayaw nila sa'yo. Tignan natin ayan, kaya iba sa inyo, nag-iisip kayo dito kung ano ba, pagpapatuloy nyo pa ba yung trabaho nyo or lilipat na kayo. Pagdating naman po sa negosyo, we have, ayan, we have Ten of Swords. Mukhang may umiiwas din talaga sa inyo dito. Meron ako nakikita na isang customer ninyo or client ninyo. Water signs, pwedeng sa inyo siya ng utang, tapos sa iba siya bumibili. I mean, nagbabayad siya. Pag bumibili siya dun sa ibang mga ano ba, mga bilihan or ano man tong shop na ito. Pero pag sa inyo, inuutang niya. Ibig sabihin, mabait ka sa taong ito na, or nakikita ng taong to yung kahinaan mo, water signs. Kaya, ayan o, kasi may pagtatraidor dito. So, pwedeng sa iba, nagbabayad siya, sa'yo, hindi. Meron tayo ditong the High Priestess.
Okay. Meron tayo ditong heartache. Ayun nga, inaano ka, tinatake advantage ka nung taong to kasi alam niya yung weakness mo. Tapos pwede rin na magkasama kayo sa isang organization. Pwede rin family member mo yung taong to. Parang ano siya, parang <laughs> ayaw kaya yata niyang yumaman dyan sa business mo. Akala naman niya, di ba, pag bumili siya, pag nagbayad siya ay makakaangat ka ng todo-todo. Ayun, medyo toxic lang yung energy ng taong to. So ayan, huwag ka masyadong magpapautang. Water signs kasi marami dito umaabuso lang talaga sa kabaitan mo. Pagdating naman po sa money, we have King of Wands. Meron tayong Ten of Wands. So busy-busy talaga yung iba sa inyo ngayong araw na ito para kumita, para maghanap ng pera. So yun lang po talaga, alagaan yung sarili, alagaan yung katawan kasi po pwedeng ma-overfatigue kayo dito. Yan, oh, Eight of Coins. Tuloy-tuloy talaga yung trabaho ninyo. So medyo pagod talaga ngayong araw. Tapos yun nga, tas yung iba, gabi na kayo makakauwi, baka maulanan pa kayo, or ano ba, dami nyo pang gagawin pagka-uwi ng bahay. So relax-relax muna po kayo. Time management ang kailangan ninyo dito. So meron kasi dito parang hindi lang isa yung trabaho. Tapos may nakikita din ako, pwedeng meron dito nagsasanay po kayo na ano, mag-tarot readings, nagsasanay kayo regarding sa gifts po ninyo. So parang dinedevelop nyo talaga siya. Pinagtutuunan nyo siya ng pansin. So meron dito, nagiging activated po yung inyong gifts. Tignan natin, pagdating naman po sa family, not family. Pagdating sa love life, we have Six of Swords. So may nagmo-move forward dito. So napagod na yung iba sa inyo. Or could be napagod na yung person ninyo, nagmo-move forward na, Four of Cups. Meron dito parang hindi na talaga kayo, parang hindi na fulfilling yung relationship. Na parang kahit anong effort na yung gawin mo, parang wala ka nang maramdaman. Yung iba sa inyo parang naging bato na yata kayo dito. King of Swords. Bakit? Kasi binibigyan kayo ng person mo ng kaisipan, ng ganyang kaisipan. Hindi nyo naman po yan mararamdaman kung wala lang. Meron tayo ditong The Tower. So may break up talaga dito. Ayan o. Pwedeng may nang iwan sa inyo. Parang meron nga dito, parang iniwan kayong mag-isa. Pero meron din naman dito, water signs, pwedeng kayo talaga yung umalis na. Kasi nga po, ano, wala na kayo nakikita ang growth dito sa relationship. Tapos parang pinalaya nyo na talaga yung, siguro pinalaya nyo na yung person nyo or pinalaya nyo na yung inyong sarili. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. More blessings to come, water signs. Bye-bye!
Te vuelva a buscar, porque hace tiempo traté y no me quiere escuchar.